Magandang madaling araw po dyan sa Pilipinas. Dito po sa amin ay magandang tanghali. Ito po muli si Doktora Amalia Bongco na bumabati po sa inyo ng maluwalhating araw. Ang aking pong topic na tatalakayin ng ating walang kamatayan na measles. Sa Tagalog po ay tigdas. Okay. Akin po na pag-alaman na din po rin sa amin sa Amerika, sa Alabama, naka-Alabama po ako. Meron din po kaming outbreak ng measles. Well, sa atin sa Pilipinas, hindi na po yan masyadong big news kasi pag tag-init talaga, ay dumadami po ang incidence ng measles. Well, anyway, sisimulan ko na po ang ating topic sa ganoon na magkaroon tayo ng paraan para makaiwas dito sa sakit na to, lalo-lalo na po yung mga ating bata, anak ng mga bata. Ang topic po natin ay ang measles. So, measles. Measles isn't just a little rash. Measles can be dangerous, okay? Especially for babies and young children. Kaya ingat-ingatan po natin ang ating mga anak dahil talaga ito ay nakakapeligro ng buhay ng bata. Pati na rin ba yung mga immunocompromised na tao, okay? So, ang typical rashes ng measles. Okay, define na natin po ang measles. Isang picture naman na pinapakita nga po yung rashes sa mukha, sa doon, no? And then also yung naapektuhan po yung mata. Okay, natatawag namin conjunctivitis, red eyes. Kasi sasabihin ko sa inyo ang typical characteristic of symptoms na tinatawag natin 3 C's sa measles. Okay, the 3 C's. So, what is measles? Measles po is an acute, highly infectious or contagious disease of childhood, which is caused by a specific virus of group na tinatawag namin na myxoviruses. Okay? Okay. Another definition po ng measles, akin po i-define sa inyo ay measles or rubeola kung tawagin natin. So, it's an infectious disease caused by a virus belonging to the group or genus of morbillivirus. Okay. Yung characteristic measles rashes na sabi nila, usually po flat or slightly elevated. Okay? Na nagsisimula, that begin on the hairline, dito po sa tuktok ng ating noo, pababa po yan. Spreading to our feet. Okay? Yan po ang measles. Alright? So, ito naman po yung what is the mode of transmission. The mode of transmission, usually when a person or infected with measles, nag-sneeze, bumanghin, or nag-cough, so yung virus so, na-spread sa air, and then nalalanghap po natin yon. Another factor, air droplets na yon, bumagsak sa isang lugar, tapos ay na-touch natin yung surface na yon, and then hawakan natin siyempre sa ilong, o nalanghap natin yung kamay natin, napunas natin sa ilong, ayun na po yung transmission. Okay?
Sa susunod slide, binabanggit po yung mga risk factors. Sino-sino ba yung madaling kapitan itong measles na to? Unang-una po yung walang bakuna, okay? Mga bata, okay? Tsaka yung young adult, tsaka yung mga buntis. Yan. Madali silang kapitan ng tigdas. Tapos, yung mga taong nag-travel outside the country, tapos nun nga, wala pa silang bakuna, ayan, nagkaroon sila ng infection. Tapos po yung lugar na maraming taong hindi na naman vaccinated, unvaccinated kung tawagin, tapos yung mga may vitamin A deficiency, at saka mga immunocompromised na tinatawag namin mga pasyente or may mga medical conditions, okay? Yan po ay high risk sila magkaroon ng measles. Basta hindi sila nabakunahan. Ang tendency mo ay madali silang mahawa. Pero yung mga tao naman pong, sakali man pong nabakunahan na sila, pero na-expose, magkaroon man sila po ng tigdas, mild na lang. Yun po yun. What are the signs and symptoms of measles? May tinatawag po tayo ng dry cough and runny nose, yung ubong tuyot-tuyot na ubo, tapos po yung sipon na runny nose, tumutulo yung sipon. Body aches and pains, parang po may tigdas, sore throat, tapos yung mata, watery, tapos swelling nga nagkakaroon parang conjunctivitis, no? Tapos, no, mas walang ganang kumain, mahina, tapos po na yan, nagtatae. Dahil nga yung meron silang conjunctivitis, nasisilaw sila sa light. Kung may tatawag kami light sensitivity. Tapos yung mga kulani, inflame, yung nga yung tatawag namin Koplik spots, no? Na meron ho makikitang whitish to gray spot dun sa opposite the molar po makikita yun dun sa ating cheek, sa loob, nakikita ng doktor yun. Tapos pag nakita yun, mag-a-appear po yung typical rashes ng measles, okay? In this slide, paano natin madadiagnose ang measles? So, nandito na po tayo sa diagnosis. So, paano po natin malalaman kung meron tayong tigdas? Siyempre po, microscopy, immunofluorescence, virus isolation. Sometimes when nag-scrape sila doon sa rashes, makita yung bacteria, okay? Microscope. And then CBC, and siyempre yung examination ng doktor, makikita lang yung typical rashes. Tsaka nga po yung Koplik spots. Yung serology na tinatawag namin. Itong serology, yung mga immunoglobulins po yan. Okay? Kaya lang, after 1 month, ma-detect yung immunoglobulin o antibodies na yan. Eh, magaling na po yung pasyente. Pero ang pinaka, ano daw po, over 72 hours. Ma-detect yung immunoglobulins. Pero di pa man, minsan po, ang doktor, high index of suspicion niya, makikita niya na yung typical rashes, tsaka pa yung tinatawag naming Koplik spot na nakikita po dito sa bagang, mga grayish red dots, white dots po yun, no? Nakikita yun. Within 3 days after that, pag na-miss niyo yun, 3 days lang kasi makikita, within 3 days makita ng symptom, mawawala yung 24 oras na wala na agad sa 10 typical rashes nga po. And then yung natawag namin na 3 C's, yung nga po yung fever, tapos po yung 3 C's na natawag namin cold, cough, at saka conjunctivitis. Yan. Yan po ay mga typical signs na namin na masasabi namin na ang bata ay may tigdas. Okay po? Okay po, sa measles complication na po tayo. Ano-ano ba ang mga complications sa measles? Sa measles complication na tayo, no? What are the complication po ba? So, una-una, ear infection. Very common yan. Ang ating tenga ng bata na naapektuhan. It can may cause permanent damage, magiging bingi. Okay? Bronchitis, yung baga natin, apektuhan rin ng baga nila. Bronchitis, laryngitis, or croup. Ay, ubo, ubo, talagang pong hirap na hirap na ubo. <laughs> Nasunod-sunod din ang ubo nila. Okay? Tapos diarrhea, nagtatae. Yan ang, naku po, pakahirap. Ang bata eh, nagtatae talagang bagsak. Bagsak ang health. Kaya yan eh, sinuswerohan kung hindi makuha doon sa Oresol. Dadalhin sa ospital yan. Pag nagde-dehydrate ang bata eh, kailangan ng sweruhan. Lalo na walang gana kumain. Tapos nagsusuka pa. Okay? And then yung pneumonia. And then encephalitis. Ang ating utak ay naaapektuhan din. At yun nga po, may mga sometimes gumaling nga ang bata, nagkaroon ng neurological sequelae, may brain damage. Kaya the worst is death. Okay? Sa slide ito, pinapakita talaga in general ano ba yung komplikasyon. Sabi ko sa inyo, pneumonia, diarrhea, blindness, okay? And subacute sclerosing panencephalitis. Ito yung po sa utak. Ito nangyayari 7 to 10 years after nung infection. Tsaka po siya lalabas. Okay? Biruin niya, gumaling na yung bata. Ha? Tapos meron pa ng epekto 7 to 10 years after the infection. Sa measles treatment na tayo and home remedies. So, paano ba itong gagamutin? Kung sakaling mild lang, pwede pa sa bahay. Home remedies. Andito na po tayo sa treatment, okay? Kung mild lang naman po ang measles na symptoms na wala pang hirap na paghinga, pwede naman po talagang gamutin ang tigdas, okay? Kung lalo na kung ang resistensya ng bata ay malakas, okay? Kung may lagnat ang bata, bigyan niyo ng gamot sa lagnat, okay? Over the counter tayo, no? Pwede na yan po. And then kung nadi-dehydrate, bigyan niyo po ng Oresol, you know, in the increase ng fluid intake. Siyempre, pahinga muna ang bata sa bahay. Yung mga bata may problema sa vitamin A, mayan, bigyan ng vitamin A dahil sila ay high risk nga yan sa measles na yan, yung mga may mababang vitamin A level. Tapos po, increase oral fluid intake. Ibig sabihin, lagi na lang po kaya hydrate, painumin ng Oresol, no? Kaya kailangan po yan para, kaya soup, tubig, you know, and a humidifier para mo maibsan yung paghirap ng paghinga. You know, and then po, Sa pabandang ano po, dim light, yung pong madilim ang lugar nila. Para sa ganun, hindi sila masilaw sa epekto noong sinag ng ilaw. Masakit sa mata nila yun eh. Okay? Pag napansin niyo naman ay ang bata eh talagang nahirapan ng huminga, eh nagsusuka, yan ang number one na kalaban eh. Pagtatae, pwede ho na sa orisol-orisol lang yan kasi tatanggapin ng katawan eh. Okay? Eh, pero pag nagsuka na, yung ibang usapan na po yun. Dalhin nyo na sa ospital para sa ganun ay malapatan. Tapos, ang doktor nakita nga, nahirapan ng bata, eh, bibigyan siya ng antibiotics. No? Try pa rin ng antibiotics kung mild lang naman po. Then, pababalikin kayo, follow up, no? Pero kung talagang matindit nakita ng doktor, eh, kailangan admit, a-admitin niya ng bata. Okay? Sabi nga naman nila, eh, 4 sa mga pasyenteng may measles, isa ay nako-confine. Okay? Kaya dali na rin sa hospital para mabigyan ng malapatang lunas. Okay? Nasa prevention na po tayo. Paano natin ma-prevent o magkaroon ng measles? Ito po ang mga paraan para makaiwas sa measles. Nasa prevention na po tayo. So, ang number 1 is wash your hand frequently. Lagi po kayo maghuhugas ng kamay, tubig at sabon lang, at kung wala naman po yung alcohol. Ngayon, kung kayo naman po inahahatsing o ubo, takpan niyo naman po yung bibig niyo. And then, avoid, iwasan. Iwasan po mag-share-share ng pagkain. No? Yung mga kutsa-kutsara dyan, kung ba pinasubok niyo na sa may sakit na bata, ay nako, gagamitin niyo naman sa isang anak yung magaling na walang sakit, ay mahawa din yan. And then, po yung mga gamit na utensils, and lalo na, yung mga iba pa rin mga gamit, towel, pillows, like that, ay nako, magkakahawa na ano kayo talaga, contaminated na po ng saliva ng may sakit. Hawa-hawa na po talaga. And then kung sakali man, yung bata o kayo may nagkatigdas, isolate nyo po yung anak nyo kahit 4 na araw. Kaya ang problema ko sa atin, karaniwan sa ating mga Pilipino, ay isa lang ang kwarto, you know? Yung mga indigent natin, kaya hawa-hawa sila. Ang hirap po talaga. Kaya importante yung bakuna. Pabakunahan niyo anak nyo. Okay? Eh, libre naman. Lagi naman sinasabi sa inyo, libre. Dalhin nyo na lang yung anak nyo sa health center para kung magkasakit man po sila, ay mild lang. Menos gastos kayo. Eh, yung sa pagproblema sa measles, di naman sa pag-ano, karaniwan sa mga bata ay malnourished. Yan ang number one problem namin pag malnourished, tapos nagsuka tae, mahina na resistensya, si pneumonia, mag-set in, ay naku po, peligro na ang dating ng bata. Ang hirap minsan po talagang labanin ang germs, you know? Magkaroon ng superimposed bacterial infection ang measles. Ang measles po, virus lang yan. Self-limiting lang po yan, lalo na kung malusog ang bata. Pero once na, yan nga po yung malnutrisyon, ang hirap po namin i-build up yung resistensya ng bata. Usually talaga na-admit. Tapos yung mikrobyo, ang tatapang pa. Kaya So, eh, talagang hindi maiwasan po rin na nalalagay talaga sa peligro ang bata. Sana po eh, huwag mangyari sa mga anak nyo, ay inyo pabakunahan talaga yun. Kung schedule for vaccination, dalhin nyo na. May mga libre namang gamot sa ating health center. You know. Dito sa Amerika, kaya lang po nagkaroon ng outbreak dito, eh, yung mga nag-travel outside po ng Amerika, dala nila yung germs. Iyan, dito, na-infect yung mga bata, yung hindi pa nababakunahan, na nagkaroon tuloy. So, ang culprit po yung mga nagta-travel outside ng Amerika, tapos dadalhin dito yung germs. Eh, sa Pilipinas po, likas sa atin ang measles. Yeah. Kaya, siyempre po, yung mga taong vulnerable, yung mga immunocompromised, eh, iwasan po silang makalapit dun sa may sakit. Okay? At bandang huli dito, nasabing po MMR vaccination, booster dose na po yun. Yung MMR, binibigay yan 5 months of the first, last 5 months po yung last dose. Okay? Sa Amerika, nagsisimula sila magbigay ng bakuna. 1 year old yung bata. Eh, dito po sa Pilipinas, eh, kung mayroon yung maraming incidents ng measles, binibigay as early as 6 months. Pero usually 9 months. Then after that 5 months, booster dose yung MMR. Okay? Kung wala naman MMR, measles lang, plain measles lang ang binibigay natin sa ating bansa. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ako'y nagpapaalam na sana po may nakuha kayong kaalaman para makaiwas dito sa tigdas. Okay? Importante po eh, inyong alagaan ng mga anak nyo dahil ito yung nakakamatay. Nakakapeligro din. Kaya malaking gastusin. Eh, masaklap, eh, natigok pa yung anak nyo. Eh, pangalawa naman po. Kasi nga, pag malnourished ang bata, na-save naman, may mga neurologic sequelae ho kami na nakikita. Kaya kung maiwasan man, ay dapat iwasan na lang po. At nga pala, meron akong sinasabi, babanggitin. Yung ano, tag-init sa Pilipinas, syempre, yung mga aso yan. Yan, maraming nauulol, sabi nila. Nabalitaan ko nga yung 13 anyos na bata, nakagat ng aso. You know, eh, sinilihim sa magulang, eh, 2 months na nakakalagpas pala. Sayang ang pagkakataon. Sana nabakunahan ng bata ng maaga. You know. Eh, yung mga aso nyo na rin po, eh, inyong pabakunahan. Yeah, at yung sasabi ko sa inyo, pag nakagat kayo ng aso, eh, hugasan nyo na mabuti at magpadoktor. Papadoktor agad. No? Eh, yung iba nga, for observation yung aso. Kasi unang mamamatay yung aso. Talaga pong walang gamot sa rabies pag naunahan kayo niyan. No? Kaya, kung importante sa first, pagdating, nakagat pa lang, padoktor na. Okay? Pero nga, mga mayayaman, you know, hindi na nila hinihintay observe, observe. Bakunahan na yan. Pero sa San Lazaro naman, pwede po naman kung sinabi nyo hindi kayo sigurado dun sa aso, no? Babakunahan kayo.
Kaya napaka-importante po yan ng mga topics. Sana po eh, dalhin niyo yung anak niyo, no, sa health center o sa doktor agad para hindi na masyadong malagay ng peligro. No? Yung mga anak tetanus, eh, sa bakuna naman meron yan, DPT, yung booster booster dose, na-prevent po yan. Yung diphtheria, na-prevent po yan. Okay? Pertussis, na-prevent po yan. Lahat yan na-prevent kung dadalhin niyo lang sa health center ang anak niyo. Okay? Maraming maraming salamat po muli sa inyo. Sana po meron kayong nakuhang kaalaman para naman makaiwas sa gastusin. Okay? Sa susunod pong topic ko ay ang acute conjunctivitis. Sa Tagalog, natin, ay, English din pala, sore eyes. Okay, common niya pag tag-init sa Pilipinas. Okay, so susunod ko na lang po.